Ayan, mga ka-viewers, yan, may panguha na po ngayong araw. Nagkalma na po ang panahon at nagdilim na. Palubog na po ang buwan. Kaya ito, magmumura na po ang ating pong mga isda. Pero bagong mga laot po ngayon, kaya may mga presyo-presyo pa. Pero mamaya po, bababa na po ang ating pong mga presyuhan sa mga isda. Ayan, sariwang-sariwa po. Huli po ito sa Likom. Ayan, mga sari-sari, mga ka-viewers. Ayan, meron din tayong mga torsilyo. Ang mga buraw siguro ngayon, mga ka-viewers, ay 140 pa ang kilo. Ang mga tamban na malalaki, 80 pa. Ayan, adjust na lang sila mamaya kung dadami pa talaga ang isda dito sa aming market bayan ng Narra, Palawan. At meron na rin tayong mga pusit ngayon. Ang atin pong mga pusit ngayon ay 180 ang kilo. Ang maliliit po ay 160, 140. Mag-a-adjust na lang daw po ang ating mga ka-market. Ang ating pong mga galunggong ngayon ay 100 pa daw ang kilo. Ayan po ang ating po mga galunggong, 100 pa daw po ang kilo nito. Yan, pag maraming marami yan mamaya, mga ka-viewers, baka mag-80 na yan, di ba? At sa susunod na mga araw, babalik na po sa 60 ang ating mga galunggong. Yan po muna ang aking update sa aming po mga isda ngayong umaga.